At mga kaibigan. Nandito na naman po tayo nagbabalik sa ating YouTube channel na Marloncurit YouTube channel upang mangaral ng salita ng Diyos. Dahil ito po ang aming misyon. Ito po ang iniutos sa amin ng Diyos na ipangaral ang kanyang salita sa lahat ng bansa. Sa lahat ng naaabot ng live stream na ito, magandang umaga po sa inyong lahat. Saan man kayo naroroon sa lugar ng mundo, magandang umaga, magandang gabi, o magandang hapon. Saan man ito naabot, sana'y laging malusog at malakas ang inyong mga pangangatawan. Sana'y nasa maayos kayong kalagayan, mga kapatid at kaibigan. Sumainyo ang kapayapaan ng ating Diyos, ng ating Panginoong Kristo. Ang sabi sa Mateo chapter 28 verse 18 hanggang 20, ipangaral ang salita ng Diyos sa buong mundo. Pero ang sabi sa verse 18, lahat ng kapangyarihan, lahat ng kapamahalaan, lahat ng otoridad ay ipinagkatiwala o ipinagkaloob na ng Diyos sa ating Panginoong Kristo. Ibig sabihin, siya na ang magdedesisyon pagdating ng huling araw. Pwede siyang maghatol o pwede siyang magligtas. Depende sa kagustuhan ng isang tao. Dahil ipinagkatiwala nga kay Jesus Christ ang lahat ng otoridad. Dahil pagdating ng huling araw, si Jesus Christ ang siyang maghatol at magligtas, sang-ayon sa Juan 5:22. Pero kung ayaw niyong dumating sa punto na hatulan kayo ng ating Panginoong Kristo doon sa lawa ng apoy, kailangang sampalatayanan at tanggapin natin si Jesucristo bilang isang Diyos, Hari at tagapagligtas ng ating buhay.
Kung ayaw niyong mapahamak o mahatulan sa lawa ng apoy, simple lang at hindi naman mabigat ang kailangan dapat gawin. Una, aminin mo na ikaw ay makasalanan. Pangalawa, pagsisihan lahat ng mga nagagawang mga pagkakasala. Pangatlo, sampalatayanan at tanggapin si Jesus Christ bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay. Dahil walang ibang pangalan na ibinigay ang Diyos sa silong ng langit na sukat ikaligtas, kundi ang pangalan lamang ni Jesus Christ. Gawa 4:12. Opo, ang pangalan lamang ni Jesus Christ ang ibinigay ng Diyos sa silong ng langit na sukat ikaligtas. Kung sasampalataya ka ngayon, kung pagsisihan mo lahat ng ginawa mong pagkakasala, aminin at pagsisihan at tanggapin si Jesus Christ, ay magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan at kailanman ay hindi ka na mapaparusahan pa. Ikaw ay nakatawid na mula sa kaparusahan patungo doon sa buhay na walang hanggan. Sabi sa Juan 3:18, lahat ng sumampalataya at tumanggap sa Kanya ay may buhay na walang hanggan. Subalit, ang ayaw sumampalataya at ayaw tumanggap sa ating Panginoong Jesucristo ay hinatulan na dahil tinanggihan nila ang alok na kaligtasan ng ating Panginoong Jesucristo. Sa lahat ng ayaw tumanggap sa salita ng Diyos, ayaw tumanggap sa pangangaral ng ating Panginoong Jesucristo, ayaw tumanggap kay Jesus Christ bilang tagapagligtas, may hatol nang nakahanda para sa mga taong ito. Dapat maintindihan po natin yan, mga kapatid at mga kaibigan. Yun ang sabi sa Juan 3:18. Ganon din ang sabi sa Juan 1:12, lahat ng tumanggap at sumampalataya sa ating Panginoong Jesucristo ay binigyan ng karapatan ng ating Panginoong Jesucristo na tawagin ang ating Diyos Ama na Ama. Mayroon na tayong otoridad, mayroon na tayong karapatan na tawagin ang ating Diyos na Ama dahil tayo'y anak na ng Diyos sa pamamagitan ng ating pagsampalataya at pagtanggap kay Jesus Christ. Yun po ang buong katotohanan dyan, mga kapatid at mga kaibigan. Una, para magkamit ng buhay na walang hanggan, una, aminin mo na ikaw ay makasalanan. Pangalawa, Pagsisihan lahat ng mga nagawang pagkakasala. Pangatlo, tanggapin si Jesus Christ, sampalatayanan si Jesus Christ para magkamit ng buhay na walang hanggan. Pangalawa, magpabautismo. Dahil ang bautismo ay kailangan natin yan. Dahil si Jesus Christ, nung time na nandito siya, nagpabautismo din siya kay John the Baptist. Dahil kailangan natin yan. Ang simbolo ng bautismo, pagkamatay, pagkalibing, at muling pagkabuhay. Ibig sabihin, nung inilubog ka sa tubig, ikaw ay namatay kasama ni Jesus Christ. At nung umahon ka sa tubig, ikaw ay nabuhay kasama ni Jesus Christ. Ikaw ay isang bagong nilalang. Ikaw ay ipinanganak muli sa Espiritu. Ikaw ay nabuhay muli ng panibago bilang isang bagong nilalang, ipinanganak sa Espiritu. At huwag ka nang muli pang magkasala dahil ikaw ay ipinanganak na muli sa Espiritu. Sang-ayon sa 2 Corinthians 5:17. Lahat ng sumampalataya, tumanggap kay Jesus Christ at nagpabautismo ay ipinanganak muli sa Espiritu. At pag ipinanganak ka muli sa Espiritu, ibig sabihin nun, bago kang nilalang. Wala ka na sa wala ka na sa dati mong buhay. Ikaw ay isang anak na ng Diyos sa pamamagitan ng pagsampalataya mo kay Jesus Christ. Kaya huwag mo nang isiping balikan pa ang makamundong pamumuhay, ang kalayawan, ang karnal na pamumuhay. Huwag mo nang balikan dahil wala nang panibagong hain para linisin ang ating mga pagkakasala once na tayo ay bumalik sa makasanlibutang gawain, katulad ng pag-iinom, pagsusugal, pambababae at marami pang iba na hindi sang-ayon sa kalooban ng Diyos. Kapag ikaw minsan nang nakakilala kay Jesus Christ at nakaranas ng kabutihang loob ni Jesus Christ, subalit bumalik ka sa dati mong buhay at bumalik ka sa makamundong buhay, wala nang panibagong hain para linisin ang kasalanan mo.
Ang pagkamatay ni Jesus Christ doon sa krus ng Kalbaryo, yun ay sapat na para linisin ang lahat ng ating mga pagkakasala. Enough na po yun, mga kapatid at mga kaibigan. Wala nang ulitan. Isang beses lang siyang ipinako sa krus. At yun ay hindi na mauulit pa. Nasa sa tao na yon kung willing siyang magbago. Kung willing ba siyang tumanggap kay Jesus Christ, willing ba siyang magsisi sa kanyang mga pagkakasala na ginawa. At huwag na niyang isipin ang nakaraan. Ang isipin niya ngayon, yung hinaharap na dapat gawin bilang isang Kristiyano. Ang responsibilidad ng isang Kristiyano ay mabigat dahil maraming mga pagsubok, mga trials na pwede nating kakaharapin bilang isang tunay na lingkod ng Diyos. Mga kapatid at mga kaibigan, dapat maintindihan natin ang bagay na ito. Tayo ay wala na sa ating sariling desisyon. Ang ating mga desisyon ngayon bilang isang tunay na lingkod ng Diyos ay nakasalalay sa ating Panginoong Jesucristo. Hindi mo na pwedeng gawin kung ano ang gusto mo dahil gusto mo lang. Ang freedom para gumawa ng isang bagay dahil gusto mo, to the point, pagdating ng mga panahon, pagsisihan mo yung bagay na ginawa mo dahil mali. Huwag nawang mangyari yung ganon, mga kapatid at mga kaibigan. Kung tayo'y tunay na lingkod ng Diyos at mga anak ng Diyos, dapat ipakita natin ito sa pamamagitan ng ating pagsunod sa ating Panginoong Jesucristo. Sa pagsunod sa kalooban ng Diyos bilang katibayan, bilang patunay, bilang proof na tayo ay sumampalataya, tumanggap kay Kristo, kailangan ipakita natin sa pamamagitan ng ating pagsunod sa kautusan ng ating Panginoong Jesucristo. Mga kapatid at mga kaibigan, straight to the point tayo. Una, aminin na ikaw ay makasalanan. Pangalawa, pagsisihan lahat ng kasalanan. Pangatlo, sampalatayanan si Jesus Christ, tanggapin si Jesus Christ bilang Diyos at tagapagligtas. Pangalawa, magpabautismo. Ang bautismo ay simbolo ng pagkamatay, pagkalibing at muling pagkabuhay. Tayo ay isang bagong nilalang na. Wala na tayo sa ating dating pamumuhay. 2 Corinthians 5:17. Ang kaligtasan po ay ngayong buhay pa tayo. Hindi pagpatay na. Dahil ang patay ay wala nang pag-asa, wala nang nalalaman. At hindi na siya pwedeng magbago. Hindi na siya pwedeng makapagbalik loob sa Diyos.
At hindi niya na kayang magdesisyon para tanggapin si Jesus Christ. Ang kaligtasan po ay ngayong buhay ka pa. Dapat magdesisyon po tayo ng maayos at malinaw ngayong buhay pa tayo. Dahil ang ating buhay dito sa lupa ay walang katiyakan. Hindi po natin hawak ang oras at minuto ng ating buhay. Marahil buhay tayo ngayon. E paano kung biglang kinitil ng ating Diyos ang buhay natin na hiram lang, tapos hindi tayo nakapaghanda sa pamamagitan ng ating pagtanggap kay Jesus Christ at pagsampalataya sa Kanya? Paano na lang? Ibig sabihin, habang kaya mo pang magdesisyon, habang kaya mo pang tanggapin si Jesus Christ, ngayong oras na ito, tanggapin mo. Pagsisihan ang lahat ng kasalanan, aminin, huwag nang balikan. Pangatlo, kung iniibig niyo ako, sabi sa Juan 14:15, kung iniibig ninyo ako, sundin ninyo ang aking mga utos. Lahat ng tumanggap at sumampalataya sa ating Panginoong Kristo at nagbabautismo ay kailangang sumunod sa utos ng Diyos. Bakit? Dahil ang kautusan ang siyang magtuturo sa atin para hindi tayo kayang linlangin ni Satanas, para hindi tayo kayang iligaw ni Satanas, para hindi tayo kayang bitagin ni Satanas sa kanyang mga panglilinlang. Yan ang purpose ng kautusan, kaya ipinapasunod ni Jesus Christ sa lahat ng nagsasabing tunay na lingkod ng Diyos. Hindi lang yan pinapasunod ni Jesus Christ na basta lang. May purpose po siya kung bakit niya ipinapasunod sa lahat ng mga mananampalataya ang 10 utos ng Diyos para sa ating proteksyon, para sa ating kabutihan, para hindi tayo mabitag sa anumang uri ng pagkakasala. Mga pakikiapid, mga paglalasing, mga pagsusugal at paninigarilyo at marami pang iba na mga paglabag sa utos ng Diyos na hindi ikinalulugod ng Diyos sa kanyang mga paningin. Mga kapatid at mga kaibigan, dapat nating maunawahan kung ano ang purpose ng Diyos sa ating buhay. Una, ayaw niyang mapahamak tayo, kaya isinugo niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesucristo para maligtas, linisin, hugasan ang lahat ng ating mga pagkakasala. Yun ang pinaka-main purpose kung bakit isinugo ng Diyos si Jesus Christ dahil ayaw niyang mapahamak tayo doon sa lawa ng apoy. At pag napunta ka doon sa lawa ng apoy, wala nang pangalawang pagkakataon. Yun ang sinasabing pangalawang kamatayan. Sang-ayon sa Pahayag chapter 21 verse 8. Lahat ng lumalabag sa kalooban ng Diyos, lahat ng ayaw kumilala kay Kristo, lahat ng ayaw tumanggap kay Jesus Christ, ang kanilang kasasapitan ay isang malagim na wakas doon sa lawa ng apoy. Sang-ayon sa Pahayag chapter 21 verse 8. Yun ang pangalawang kamatayan. Unang papatayin sa atin, mga kapatid at mga kaibigan, itong ating pisikal na katawan. Unang papatayin po yan. Mamamatay tayo dito sa mundong ito ng unang kamatayan sa pisikal. Pero kapag ikaw ay hindi tumanggap at hindi sumampalataya kay Jesus Christ at hindi nagsisi nung buhay ka pa, mangyayari ito, yung itong pangalawang kamatayan. Ibig sabihin, double murder ang mangyayari sa isang taong wala kay Kristo. Dalawang beses siyang papatayin. Unang papatayin sa kanya, ang kanyang katawan. Pangalawa, ang kanyang kaluluwa. Ibig sabihin, totally malulusaw ka, mawawala ang history mo sa buhay kapag pinatay ang katawan at kaluluwa mo doon sa lawa ng apoy. Di ba, mga kapatid at mga kaibigan, kung isipin natin isang nakakatakot na pangyayari pagdating ng huling araw pag wala tayo kay Jesus Christ. Intindihan natin at unawain ang mga bagay na ito dahil wala ng second chance. Ang chance natin ay ngayong buhay pa tayo. Pagnilay-nilayan po natin yan, mga kapatid at mga kaibigan. Pag-isipan ng mabuti. Pasensya na po. Mahina po talaga ang signal. Pasensya na po. Pagpatuloy po natin ang ating pangangaral, mga kapatid at mga kaibigan. Wala bagong chance sa mga ayaw tumanggap at sumampalataya kay Kristo. Ang kanilang kasasapitan at hihintayin ay hatol na lang. Nakakalungkot po yan, mga kapatid at mga kaibigan. Dapat isipin natin ito habang may pagkakataon pa. Dahil ang mga patay ay wala nang nalalaman at wala nang pag-asa. Sangayon sa Ecclesiastes 9:5.
Una, huwag po nating kalimutan na ang pagkakataon ay ngayon lang, mga kapatid at mga kaibigan. Wala nang panibagong hain. Wala nang panibagong chance. Ang kaligtasan ay ngayong buhay pa tayo. Huwag natin pong kalimutan ito, mga kapatid at mga kaibigan. Habang kaya mo pang magsisi, habang kaya mo pang magbalik loob sa Diyos, gawin mo na ngayon. Dahil hindi natin alam ang oras na pwedeng mangyari sa susunod na mga minuto, sa susunod na mga oras mamaya. Marahil buhay ka ngayon, ipaano kung bigla ngang kinitil ang hiram mong buhay at hindi ka nakapaghanda? Concern lang po ako sa inyo, mga kapatid at mga kaibigan. Ayaw kong mapahamak ang inyong mga kaluluwa. Gusto kong magkaroon din kayo ng buhay na walang hanggan. Magkamit din kayo ng buhay na walang hanggan. Isang buhay na hindi na kailanman mamamatay at kasabong lupa na kanyang gagawin. At magsama-sama tayo doon para sambahin, purihin at parangalan ang ating Panginoong Jesucristo. Unang paraan para magkamit ng buhay na walang hanggan, una, aminin mo na ikaw ay makasalanan. Pangalawa, pagsisihan ang lahat ng mga nagawang pagkakasala. Pangatlo, sampalatayanan, tanggapin si Jesus Christ bilang Diyos at tagapagligtas. Pang-apat, magpabautismo. Dahil ang bautismo ay kailangan natin yan. Dahil ang bautismo ay simbolo ng ating paglilinis ng ating mga kaluluwa. Tayo ay namatay kasama ni Jesus Christ at sa muling pagbangon ni Jesus Christ mula sa tubig, tayo ay isang bago ng nilalang. Wala na tayo sa ating dating buhay. Tayo isang bago na. Ipinanganak muli tayo sa Espiritu, sa banal na Espiritu. At hindi na tayo muli pang mamamatay pag tayo ay sumampalataya kay Jesus Christ. At pangatlo, kung iniibig ninyo ako, sundin ninyo ang aking mga utos. Lahat ng nagmamahal sa Diyos kailangan sundin ang utos ng Diyos. Anong utos po ito? Kasi dalawang utos po ang binabanggit dito. Yung kautusan na nakasulat sa papel sa time ni Moises at yung kautusan na nakasulat sa dalawang tapyas na bato. Ang utos na nag-i-exist hanggang sa panahong ito na nais ipasunod ni Jesus Christ ay itong 10 utos.
Dahil itong moral law, ito ang magtuturo sa atin para hindi tayo mabitag ni Satanas. Tuturuan tayo ng utos para hindi tayo kayang iligaw o linlangin sa mga bitag ni Satanas. Kapag alam natin ang utos, kaya nating tanggihan o i-reject ang bitag o panlilinlang ni Satanas. Ganyan po kasolid ang isang tunay na lingkod ng Diyos na may guidance sa kautusan ng Diyos. Yan ang purpose ng utos ng Diyos kung bakit ipinapasunod. Pero yung iba, hindi na po sinusunod nila ito. Hindi po nila pinapaniwalaan ito. Pero sa amin, solid po ang pagmamahal namin sa utos. Buong buo. Dahil ang kaligtasan po ay complete package. Hindi lang po ito nagtatapos sa pananampalataya. Una, pananampalataya, bautismo, at pagsunod. At pang-apat, ang isang palatandaan ng Diyos simula pa ng likhain ang mundong ito, ang ikapitong araw o Sabat. Yan ang espesyal na araw ng Diyos. Ibinukod, itinangi, ginawang banal para dito natin siya sambahin. Genesis chapter 2 verse 3. Verse 2 and 3. Genesis chapter 2 verse 2 and 3. Matapos likhain ng Diyos ang sanlibutan sa loob ng 6 na araw. Pagdating ng ikapitong araw, ginawa niya itong espesyal na araw. Ginawa niya itong banal, ibinukod, itinangi para dito natin sambahin ang Diyos. Ang ikapitong araw, isang espesyal na araw para sa Diyos at para sa atin na kanyang mga lingkod. Lahat ng tumanggap at sumampalataya kay Jesus Christ, dito sa ikapitong araw natin sambahin ang Diyos. Iyan po ang buong katotohanan. Kahit magsaliksik kayo, iyan po ang makikita ninyo, mga kapatid at mga kaibigan. Magsuri po tayo sa buong katotohanan. Huwag lang po tayo mag-rely sa isang turo. Dahil ang katotohanan ay mananatiling katotohanan kahit walang kumampi dito. Kahit nag-iisa lang ang katotohanan at maraming kumampi sa kasinungalingan, ang katotohanan ay mangingibabaw pa rin, mga kapatid at mga kaibigan. Yan po ang katotohanan dyan. Unang pruweba, Genesis chapter 2, verse 2 and 3. Panambahan sa Sabat po.
Pangalawa, Exodus chapter 20 verse 8 hanggang 11. Pangatlo, Isaiah chapter 66 verse 22 hanggang 23. Ito po yung binanggit ni Jesus Christ na panibagong langit at panibagong lupa na gagawin niya pagkatapos niyang lipulin itong mundong ito pagdating ng huling araw. Gagawa siya ng panibagong langit at panibagong lupa, at lahat ng mga tunay na ligtas, lahat ng sumampalataya, tumanggap kay Kristo at sumunod sa kautusan ng Diyos, at dito sa Sabat ay sama-sama tayong magpupuri at sasamba sa Diyos doon sa bagong langit at sa bagong lupa. At doon tayo magpupuri at makikita natin ang ating Diyos na buhay na si Jesucristo at ang Diyos Ama ng literal, at makakadaupang palad natin siya doon sa panibagong langit at sa panibagong lupa. Lahat po ng katotohanan ay ipinapahayag namin dito. Wala kaming itinatago, wala kaming inililihim. Lahat ng pwedeng impormasyon na kailangang malaman ng tao, pinapahayag dito. Para pagdating ng huling araw, wala kaming pananagutan sa harapan ng Diyos. Yun po ang buong katotohanan dyan, mga kapatid at mga kaibigan. Sana'y maintindihan niyo po ito. Magsaliksik, magbasa, magsuri sa buong katotohanan. Dahil yan po ang itatanong sa atin ng Diyos pagdating ng huling araw. Yan po ang ipapakita sa atin ng Diyos pagdating ng kanyang pangalawang pagbabalik, mga kapatid at mga kaibigan. Sana'y maintindihan natin ito ngayon. Maunawaan natin ang mga bagay na paparating. Dahil marami na ang sign, naririto na ang maraming mga senyales na malapit nang dumating ang ating Panginoong Jesucristo. Kaunting panahon na lamang at nandito na siya. Ang senyales na malapit na siyang dumating, makakarinig ka ng mga digmaan. Lilindol sa iba't ibang panig ng mundo. Magkakaroon ng iba't ibang klase ng sakuna. Magkakaroon ng iba't ibang mga klase ng mga sakit na hindi natin maintindihan kung anong klase. At tataas ang presyo ng bilihin sa merkado. At lalamig ang pag-ibig ng marami. Sa pangalawang pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo, ang buwan ay hindi na maliliwanag. Malalaglag ang bituin. Mayayanig ang kapangyarihan ng kalangitan.
At kung hindi ka handa sa mga bagay na yan, mga kapatid at mga kaibigan, paghandaan mo na ngayon. Dahil ito ang tamang oras. Inaanyayahan ko po kayo, mga kapatid at mga kaibigan. Tanggapin niyo si Jesus Christ. Magpabautismo, sundin ang utos ng Diyos at sambahin ang Diyos dito sa banal na Sabat. Dahil ito lang ang kaisa-isang araw na inialaw at pinahintulutan ng Diyos para sa sambahin at purihin. Marahil kung may kukontra man sa akin sa sinasabi ko ngayon, nasa sa inyo po yan. Pero ang sinasabi ko lang, buong katotohanan po. Wala po itong lihim, walang itinatago. Kung ano ang nabasa namin, yun ang sinasabi namin dito sa aming YouTube channel. Hanggang dito lang po tayo, mga kapatid at mga kaibigan. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe niyo po ang aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel. Paki-like, paki-subscribe at paki-share po para mas i-share pa ng YouTube sa wider audience itong ating pangangaral patungkol sa salita ng Diyos. Salamat sa mga nanonood, salamat sa inyo mga kaibigan. God bless po sa inyong mga pamilya at sa inyo. Sana'y ang pagpapala at ang biyaya ng Diyos sumainyo. Kung ano man ang inyong mga problema sa buhay na ito, huwag tayong sumuko. Huwag tayong manghinawa dahil may Diyos tayo na handang tumulong sa oras ng ating mga pangangailangan. God bless po sa inyong lahat, mga kapatid at mga kaibigan. Hanggang dito lang po tayo. Salamat po hanggang susunod na live mamayang alas 7 po ng gabi.